Pakita mo sa imong naong eh.
Sige lang.
Ano yan?
Ha?
Yung nag-video?
Video na yan. Start na yan.
Kumain na kami sa langka na gata. Iyan.
Ay, ay, ito ang upuan ko kasi para mababa na. Tabi tayo.
Tapos, may laing pa. Mm, ito ang laing, gabi.
Kain!
Hmm.
Ha?
Dito na kung kaon mo ako ng hagad.
<laughs> Kain.
Kaon ta ninyo.
Hello, kain tayo.
Kung sa Tagalog, kain tayo. Kung sa English, eat,
Ito yung pala. <laughs>
eat all you can. <laughs> Bungol.
Ito yung Wait.
Um, um, sarap. Dumaan ako sa ano eh, sa Filipino restaurant din sa Hawali.
Mm-mm.
Tapos, mayroon silang laing at saka langka. Ayun.
Yung ano ba?
Hmm.
Yung ano tawag nito?
Lami ka sa laing day ay.
Mami? Saan mo to binili?
Doon sa likod ng ano, sa, sa likod, sa harap ng bahay ko.
Sa, saan niya ka no?
Hawali.
Naaraman di ka diha. Malayo ba? Ano? Kasi minsan naglalakad ako dyan sa may ano eh, Max. Ay.
One dinar.
Hindi na?
Mm-mm.
Pamasahe?
Uh-uh.
Di ba what, sa, what, Salmiya ka noon?
Hindi ah. Hawali lang ako.
Wala ka lang.
Di lami kayo, oh, oh, mga kan.
Humot <laughs> humot kayo ang ano, humot kayo ang ano niya.
Mm. Laing, tsaka langka, tsaka kanin.
Humot kayo ang kanin. Ang kanin, mabango. Nako. Ngayon ako na.
Humot, humot kayo ang kanin kasi nilagyan namin ng perfume na Lacoste. <laughs>
<laughs> Hindi, yung, ngayon ako nakakain ng laing. Dito.
Lami kayo, day. Lugar na, day. Ay, ginahinay ka.
<laughs>
Oh. Lami, no?
Sarap.
Ang sarap-sarap, ang sarap-sarap ng laing.
Ang sarap sa laing.
Ang langka din, nga may gata. Mm-mm-mm-mm.
Nawala na. Masa na to?
Ang langka, lagyan na ng kalabasa at saka ano, yung mm, parang mayroon siya pang isda nga gihimay-himay.
Ah, oo. Parang pakbit siya. No? Ang sarap. Mm.
Oo, diba?
Ang sarap.
Dudong.
Mm. Tanong siya kung saan na daw ako. Na-busy kasi tayo.
Hindi mo nandito lang kami sa tabi-tabing ilog. Ang kumakain na yung yung pang mahirap nga, yung mahirap, mahirap na kain. Ganyan, no? Mm, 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 mm. Kabay dila-dila pa sa kamay kasi nagutom. Pangmayaman nga pagkain, paano pagsubo? Tingnan mo ko day. Ganyan, no?
<laughs> Pag mahirap, pag mahirap. Pag mahirap, ano?
Yeah. Pang mahirap, ano?
Kasi nagmamadali. Oh, ubos. Kuha mo ko hotdog.
Sarap naman nito. Sarap naman nito.
Mm-hmm. Yung sobra mo na na, kain mo bukas. Ayaw pagkungkuan. Kaya tanghali, kain ka ng kanin.
Mm. Kay tanghali.
Mm, asa may mong alay?
Sino, unsa?
Ketchup. Ah, baba ka pa?
Ah, oh.
Ay na, ay na.
Di, hindi, oh, hindi ako bababa. Hindi ko alam. Oh, sa ref ang ketchup.
Na, hotdog na naman. Tapos na ako sa laing at sa langka.
Mahilig ka talaga sa hotdog mo.
Hotdog. Hotdog na lang, kay tatlo.
Marami akong, marami akong ketchup noon dito.
Three years naman wakatilaw hotdog. Dito na lang ko, babanatan ko lang pagkain. Hotdog na pula. Hmm. Hmm.
Mm. Ketchup.
Hindi ako nakakain ng hotdog na brown.
Ang sarap naman.
Lami ang hotdog, ah.
Mm.
Lahat lami.
Sarap naman mo.
Tanan lami. Lami ang laing, no?
Mm, sarap ng gata. Naku, ngayon lang ako nakakain ito. Mm.
Dapat tadi ako ganun pa rin sila, nagluluto sila.
Anong oras pasok mo?
Ganun. Bukas?
Mm.
Ano? Alas singko gising na ako. Alas sais may transport na.
Ay, mabuti kayo may transport mo. Hindi na kayo gagastos. Hindi ka gaya dati nagbabas ka eh.
Ano naman yun?
Di ba? Ha?
Sa shark yun? Shark.
Mahirap doon.
Okay lang. Wala tayong magawa. Kasi, nagpanganak tayo sa pobreng utin o pobreng bilat. <laughs> Grabe yung katawa, oh.
Pero siguro, linya na nato ni ma-lisod ta.
Linya ba? Kung sasabihin ko sa inyo ang naranasan ko dito, siguro,
Kasi, kahit na, ikaw talaga mahirap kasi nasa labas ka. Pagka mawalan ka ng trabaho, kawawa.
hmm,
Kasi nung pa, mapahan ka ng bahay.
upa ko sa bahay, sixty.
Ha?
sixty.
Speak.
Ito, way upa sa balay. Dako kay ang kwarto, murag ang giata nga. Kani ang kwarto na rin, murag isa na ni kabalay sa ato ba? Mauna ni, balay na yan ato ba? Ang dire ya, ang kwarto dako kaayo. Pwede rin maggugod ko ng mag-asawa before pa magbirada. <laughs>
Oo.
Hmm.
Magkuhan sa.
Nami hotdog.
Hmm, sarap.
Sa buntag di sila nasa hotdog. Ako nga, di okra ko.
Ang trabaho kasi, kain ako ng dalang kutsara, punta sa customer. Balik na naman, kain na naman. Hanggang maubos yung ano yun. Nga. Pumayat ako. Kasi pag, pagdating ng panahon ay sa sigira.
Pumayat mo. <laughs>
Si Nancy ba, mukhaon, bakit pang mayaman yung pagkaon ako, dili.
Wala. <laughs> Pagmayaman daw.
Nana ka doon, nahinay-hinay ko siya ba? Pakit pag isang baba.
<laughs>
Ako dili.
Pagkaon ng Bisaya.
Ayan o, ah, hinay kasi mga ano.
Nagpakyot.
Hmm. Ako dili, ano.
Ang sarap ng laing. Ang sarap ng laing, guys.
Tabay kurog ba? Hmm.
Sarap magmukbang ng ano, no? Ng crabs at saka ano.
Asa man ta magpet? Ikaw magluto?
Hmm, magluto.
Ay, nagluto-luto. Gusto mo?
Kana sa, sa inyo, ah, kana imo ang kuan pwede. Mag mag-iop ako ba? Tapos dalawa tayo punta tang ano.
Ato ta. Magdiop kag Merkules, ato ta dito ganong ano, dito sa seafood sa Salmia.
Saan? Sige.
Mm-mm.
Ayan. Merkules, itong Merkules na. Merkules yan. Next.
Ano bang pizza sa ano? Sa Merkules?
Parang ano ata yan? Pizza tres ata yan, pizza dos.
Hindi. Dos yun. Wala pa ko sweldo na na, day. Sunod na lang.
Dalawa tayo bibili, tapos magluto tayo kasi pwede naman kumuha ng pera.
Ayaw na ng luto-luto.
Oh, di na.
Ayaw na, kaon na lang ta dito.
Sa ano, kamayan? Ah, sa ano yan?
Hmm.
Sa dampa.
Sa seafood, oo.
Sa city meron din eh. Kaso, mahal kaya doon.
Ah, sarap eh. Meron ba?
Wala simbahan. Mm, dampa. Simbahan. Wala.
Di punta lang tayo doon kaysa simba din ta.
Hmm, mas maganda nga.
Hmm, magsimba ta.
Merkules na wala namang ano eh. Merkules wala namang
Ano?
simba.
Naa, oy!
Hindi to tender juice eh, no?
Tender juice ito.
Hmm?
Nakasulat eh. Mayroon T, oh. Letter T. <laughs>
<laughs>
Mm, buang-buang. Buang-buang ako. Hindi, meron doon, day?
Hmm, kumain kami doon eh. fifteen K D nga lang.
Nami.
Lami na siya eh. May tahong na malaki.
Hindi, wala nang langka.
Ah, hindi nga mukhaan. Tapos may hipon, may squid.
Saan banda, day?
Hello. Dampa nga, malapit sa simbahan.
Di punta tayo.
Sige.
Dili karon nga, ano, pizza dos.
Kailan?
Pizza tres na yan. Mm, pizza tres, oh. Hala. Nyawa ka. twenty eighteen man na, ah?
<laughs>
Sunod pa, kasi pizza dos yung ano eh, Merkules eh. Busog na ko dahil. Alam mo yan ah.
Ano yun mo? Sabihin mo sa akin kung kailan.
Oo nga, Merkules kami.
Para, para masave ko.
Tanong daw niya sa imo na.
Kasi pagka, ano, pagka Biyernes, hindi ako pwede. Kasi minsan bumababa sila.
Hindi, pizza dos. Tres. No, no, pizza dos ang ano, ang Merkules.
Tama-tama ko ako.
Tres, cuatro, cinco, seis, siete, ocho, nueve.
Ano ba?
Mm-mm.
Pwede ka na. Hmm. Sa imo, ano, ano, pag ngita ito sa ref, sa imo gusto, wala ka.
Busog na ko.
Ay, di kami ng soft drinks. Tubig na, tubig.
Ala, kabuang niyo, nag-stock ko dyan mga ano.
Tanaw dito sa ref. Ano mo? Pag ganito na.
<laughs>
Mga,
Asa mo ibot ang plato?
ya ah.
Ah, piskot na.
Ha?
Unsa man eh?
Ha?
Unsa ni day?
Kuan, gatas mo na.
Adi nila ko kay minsan ako na hindi makainom natin.
Oo. Gatas na.
Daghan si Inday yun, naka-stock po ba?
<laughs>
Hatag ya po nila day.
Oo naman. Kanila na yan lahat. Wala akong pinili dyan.
Hindi ako nag-inom ng soft drinks. Ito yung inano ko kasi minsan lang ako hindi makainom nito. Okay? Galit. <laughs>
Hindi ako, wala akong gastos dito kahit piso.
Wala siyang gastos kahit piso.
Sahod ko malinis.
Pasahod niya, malinis niya, makuha magkano na eh.
To, naabot ang, ano, kasi sa, yung anak niya, one seventy, tapos yung sa ano, thirty. two hundred ten, kasi sa bunso, two hundred ten.
two hundred ten K. Wala na ginay, ano, bawas-bawas.
So, may bawas-bawas. Ano, wifi.
Wifi. Tapos yung mga pag naglabas ka, yun na.
Yun lang. Lumalabas ako.
Ang samantala ako, di pwede kasi,
Pero pag bera lang ako lumabas eh.
mm-mm.
Sayang.
Eh ngayon, pag darating ako dito, dito na ako pupunta kasi mayroon kaming live live. Alive, alive, alive forevermore. My Jesus is alive forevermore. Sing hallelujah, sing hallelujah. My Jesus is alive forevermore. Sing hallelujah, sing hallelujah. My Jesus is alive. Tapos na kasi ako kumain, busog na ako, kumanta na ako. Tapos ito ngayon, ang taran! Kaon ko isa pang himagas.
Sarap niyan.
Mmm, calm siya. Mm.
Sarap nun.
Wow, maibog si Nancy kasi hindi pa siya natapos magkain kasi nasarapan siya sa langka at saka sa laing.
<laughs> Sarap ng ano? Sarap ng laing.
Wala na. Kan ah.
Sarap. Sarap.
Mm-mm. Kaya itong kanin, no? Maglupad na po ka. Tanghali na ka mukha dahil.
Inom ito. Mukhaon.
Ha?
Ano sarap kung mukhaon? Kanon.
Mm.
Mukhang nga ba, pupunta ko sa dini.
High blood ka.
Di ako kaon. Lugid sa Diyos. Kita mo anong tinulid, damping rope, nako.
Pantugran ko ako kaya na-play sa yawan ta ano kay video ba. Uy, hay ganan sik ko kay yung gano'n. Din hindi ay.
Hmm, hindi ko lang.
Sabi ang timbang mo ngayon.
sixty-five.
Tama na yan. Huwag ka na masyado.
Hindi naman. At saka hindi naman ako payat as in talaga na ba?
Hindi naman ba? Mm-mm. Hindi ka dili ka tambok. Bungol.
Hindi man. <laughs>